And there you go, a beautiful life once again. Medyo tropang wais na balileng kahit na ngayong araw ay, ayan, Biyernes, pero makulimlim ang mga ulap. Uh, happy sana tayo dahil uh, bukas ay weekends, pero ayan, malungkot ang kalangitan kasi nga because of the cause ng uh, emissions ng Taal, ayan, nagkakaroon tayo ng vulcanic smog. And being in Cavite, napakalapit natin doon sa area ng Uh, ng Taal kasi nga nasa Region four yon, Batangas, so nasa area natin. So ayan, ramdam natin yung uh, vog na dulot ni Taal. So pero tuloy pa rin ang trabaho, tuloy pa rin ang ating uh, paglilingkod sa <laughs> bayan ngayong araw kasi yan, kailangan natin uh, tapusin ang ating mga trabaho. So pasok pa rin, laban pa rin, sugod pa rin mga uh, kapwa ko, mga lingkod bayan at naglilingkod sa gobyerno. So iyan. And there you go, as of lunchtime, twelve oh eight, update tayo ng vulcanic smog, ganun pa rin, makulimlim ang kalangitan, malungkot ang mga ulap, kasi nga hindi pa rin nawawala yung vulcanic smog. Pag naging um, umulan yan, acid rain naman, so very dangerous to the health, kaya dapat pinag-iingat tayo at nagsusuot ng N ninety-five na mask kung halimbawang nasa labas ka sa mga panahong ganyan. Ayan, at of lunchtime, wala pa rin declaration kung pauuwiin tayo. Although yung mga katabi natin mga bayan, eh, pinauwi na. So, meron ka, marami kaming activity na kailangan tapusin, maraming gawain na kailangan tapusin. So, go lang. Total, nandito na rin naman. So, trabaho lang tayo. Kain muna ako, guys. And the beautiful life once again with your tropang wais na balileng. Kumusta kayo? Papakita ko sa inyo yung package na dumating, yung delivery ko kanina, which is this one. Sikat na sikat to at laging ina-advertise. Marami na ang nag-try na kumain. So, itatry din natin siya. Kasi sabi nila, healthy itong dried fruits and vegetables. Hindi ko lang mabasa yung package niya. Hindi ko rin mabasa kung ano yung pangalan niya because it's written in Chinese. So, ayan. Pero pagtsatsagaan natin, tikman. <laughs> Pagtsatsagaan talaga. Titikman natin kasi nga isa hype. Ayan. So, sorry. So, medyo sumakit yung mata ko. Ayan. So, pagtsats-, uh, itatry natin. That's the right word. Itatry natin kasi nga parang nakakaengganyo yung mga advertisement na lumalabas na napapanood natin. Kasi parang ang sarap niyang tingnan. Natutuwa ako kapag ka nakikita ko silang tinitikman tapos kina-, kinakain nila itong mga dried fruits and vegetables. Marami siyang klase. May patatas, may yam, merong ube, may mushroom, may patatas, may cucumber, dried fruits din, meron siyang banana, at marami pang iba. Tatry natin kung makukuha natin lahat.
Ano yan, te? Kaya sa tourism. Ah.
Mm.
Eh, eto.
Ay, ano tinatahi niya? Ano? Cute naman.
Wala, upuan lang yata yun. Wala yan.
Hindi, tinatahi. Ah, ano. Sa si ate? Wala na.
Baka si nag-C R.
Uy, ganda to, oh.
Kasi magkakanin. May backpack pa ako.
Ay, ang cute nito, oh.
Ay, ang cute naman ng backpack.
Pero reject.
Ah, bakit reject?
Bakit na-reject eh? <laughs> Hanapin mo reject.
Hindi halata.
Hindi halata.
Pero dito.
Hmm. Gusto ko ganito rin. I-piping.
Mm.
Pangit eh, no?
Mm. Pero okay na rin.
Hindi kasi ito delikado yan eh.
Madaling maano yan eh.
Mm-mm, dapat dito.
Mm.
Para matibay.
Lalo pa nalagyan ng laman.
Mm.
Pag walang laman, okay lang.
Mm.
Pero pag ano siya.
Tapos, dito pa. Di ba? Kailangan
Opo, oo, yung
Mm,
meron ano.
pinaka-backpack talaga.
kailangan dyan.
Ha?
Ay, ang cute nito, oh.
Hindi maganda kulay. Tapos maliit.
Cute nito, oh.
Kailangan maliit para pambata.
Ang cute nito, oh.
Hindi naman magkaganito yung matanda eh.
Ganda kulay. Ito rin, oh.
Mm.
Kasi ito, ano, wishing, wishing.
Lagayan ng gatas at diaper ng Japo ko.
Ay, ito. Ito, ano na, oh.
Eh, mas maganda malaki. Talagang ano.
Ang laki, oh. Ganito yung kinuha ni director, diba?
Mm. Mm. Yung ganyan, te, magkano?
Malaki.
one fifty. Mm.
Hindi, ma hindi, mahal yan. Mas malaki yan.
Ah, two twenty. Maganda. Ito yung maliit, two twenty-five.
Magkano yan?
Nilalagyan sa
So, ano ngayon pinagmamalaki yung mga halaman yung ang gaganda? Ha?
Siyempre.
So, nangiinggit kayo dyan sa halaman nyo na yan. Ang ganda, oh.
Ma'am, magaganda yung mga halaman
Eh kung ako na,
Kaya nga, eh.
natin, ma'am.
Oo.
Susu, oh, ang ganda dun.
Eh kung ako naiinggit sa halaman eh.
Kaya nga, eh, oh.
Kasi sabi, ang cute, ako hindi.
<laughs>
And there you go. Hindi natin natikman kanina. So, ngayon natin to try natin. First, yung cucumber. Now we have the banana. Sana masarap to. Para ding banana chips, no? Parang kumakain kayo ng banana chips. Pero yung lasa niya kasi is medyo maalat. This time, we have okra or lady finger. Ito nakakatuwa. Sarap tong kainin.
Ito naman guys, okra. Alam mo, masarap yung lasa niya. Ang problem ko lang ay matigas yung iba. Itong okra, tingnan ko parang mas okay pa to. Mm. Okay siya kasi malutong. Kasi matigas. Madali mo, madali siyang nguyain.
And there you go, my dear tropang wais na kabali. Wais na balileng. Ayan. Pagpapatuloy natin pagkain ito, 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 ito. Ayan.
Kasi nga ay uh, kanina, eh, busog ako nung tinikman ko siya. So, titikman pa natin ba kasi hinahanap ko pa yung mushrooms na nakain ko na yung cucumber, nakakain na ako ng potato, eto rin, nakain ko na siya. Ito yung sinabi ko sa inyo, medyo uh, matigas lahat. Itong mga strips na yan, yan. Medyo matitigas. Yung actually yung uh, banana matigas din. So, yan. Hanapin uli natin. Actually, ang gusto ko talaga makita yung mushrooms. Tingnan natin kung makakakuha tayo. Pero ito, ano kaya ito? Hmm. I have langka. Ay, nakakatuwa. Ang sarap siguro nito. Langka, oh. Yan, yung yellow na yan, diba? Jackfruit, dried jackfruit. Okay, this one naman, what we have here is, eto, dried, dried siyang fruit na, ayan, parang dates. Dates siya. Natikman natin. Mm. Also good.
Eto, this one is purple yam. Eto, natikman ko na to. Eto yung medyo matigas. And unfortunately, eto rin yung pinakamadami. So, ang daming, uh, potato, purple yam.
Yan, masarap yung lasa niya. Malutong. Although, matigas itong mga strips na to. Matigas yung mga nakuha ko at nakain ko. So, ito, ito. Um, this is purple yam. This is uh, sweet potato. Meron din siyang potato. And others pa. No? Itong chips na to meron din siya. So, ang bigo tayong makuha ay yung hinahanap ko sana na mushroom. Wala ko nakuha ganito. Ewan ko lang, hindi ko pa nakakain ng buo. Hindi ko pa naman siya nai, um, Nalalaman kung meron talaga. Pero so far, wala akong nakakain pa. Wala akong nakuha. So, there you go. Kung i-rate natin to, siguro seven ten. Gusto ko yung lasa niya. Ang ayoko lang kasi merong sobrang tigas na talagang makikipagbuno ka. Para ka nakikipaglaban nung panahon ng Katipunan sa sobrang tigas niya. So, ayan.
Para ka nakikipaglaban ng panahon ng Katipunan sa sobrang tigas niya. So, ayan.
Okay siya. If I'm going to rate this, siguro seven to ten. seven over ten. So, thank you for watching.
Two hours later.
And a beautiful life once again, with your tropang wais na baliling, namitas tayo ng malunggay mula sa kapitbahay.
Ayan nga, at niluluto na natin ang tilapia. Pinapaksiw ko muna siya. So, dalawa lang yung pina-, niluto ko. Napaksiw kasi hindi na nakakain ng anak ko. So, ayan. Lutuin na natin mamaya. Tsaka yung ating malunggay na pinitas ko sa kapitbahay. <laughs> Hingi ko sa kapitbahay. So, there you go. Salukuyan natin hinihimay ang ating malunggay. So, gusto ko yan at least may gulay. Craving for gulay. So, ayan. Dun tayo sa masustansya. Craving for fish, craving for gulay, craving for gata. So, ayan. Ang iluluto natin ngayon ay ginataang tilapia na may malunggay. So, maya-maya lang, mabilis lang to. Maluluto na ito agad. Uh, habang niluluto natin to, ay, habang hinihimay natin, niluluto ko na rin yung uh, tilapia. Pinaksiw ko, pinapaksiw ko na siya. So, maya-maya lang, eh, luto na rin ito. Isasama na rin natin tong malunggay. So, kailangan kong bilisan yung paghihimay dito. So, yun. Hihimay na natin pati yung ating malunggay. Actually, masarap talaga yung malunggay. At uh, tingin ko, ito yung sagot sa napakamahal na presyo ng bilihin. Kasi syempre, sobrang mahal ng ibang mga gulay. Itong malunggay, pwede ka pang makahingi sa kapitbahay. Kasi nakasatanim to dun sa part na uh, magkatabing magkatabi yung bakod. So, yan, at maghahain na nga tayo. Uh, late lunch na to actually. Parang early dinner na din kasi mag, uh, it's past five already. Kasi nga masakit ang ulo. Hindi ko alam kung epekto to nung vog kahapon. Kasi nga, di ba, dalawang araw tayong uh,
Uh, pinak- makulimlim ang ating langit because of the vulcanic smog coming out from of Taal eruption. So, ayan. Ayun. Sakit ang ulo. So, kakain kapag ka medyo okay na. So, ayan. Sana, uh, ito na yung ating comfort food for the day kasi nga para maalis yung sa mga nararamdaman at iba pang sakit ng katawan. So, ayan. Tikman natin ito.
And there you go. Ayan ang ating ginataang tilapia with lots of malunggay. So, kakain na tayo. Together eat. Eto ta ang ating brown rice. Ayan. So, kakain na po tayo. And don't forget to subscribe, like, share your comments, at share nyo din ang ating video para marami pa tayong mas may upload. So, thank you guys. Thank you, my dear tropang wais na balileng. Hanggang sa uulitin. Tara, kain na!
Pusong pasasalamat po sa inyong pagsuporta, and remember, in order to have a beautiful life, be a wais na balileng with a heart.